Assalamualaikum. Magandang araw po sa inyong lahat. Ano po ang gagawin natin pag ganito? Halimbawa, ito, patalim ito sa leeg natin. Hinold up tayo. Bigay mo ang pera mo. Tapos, anong gagawin natin? Pag gumalaw tayo, patay tayo kasi maiwa leeg natin, no? Pag ganyan naman tayo, paghila niya, patay na naman. Hiwa. So, ganito, mga sir. Ganito. Pag ganito ang porma, ganito ang porma, ganito ang gagawin natin. Pero bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa aming channel. Okay? Ganito po ang gawin natin, no? Yan, saan? Clear yan? Yan, klaro. Asa, klaro yan?
Klaro.
Dito, no? Paggalaw, patay. Pag ganyan, patay rin. Pero ganito ang gagawin natin, no? Mga sir, oh. Oh. Pag ganyan, pagkuha mo ganyan, atras. Oh. Ganyan na. Ito, hawak ito, dalawang kamay. I-twist ito. I-twist pa ganyan, no? Pag twist mo ito, wala na ito. Oh. Oh. Oh, na. Wala na yan. O kaya, pag ganyan, pagpataas mo, bababa ang ulo niya. Oh, kasi mababali ito kung manigas niya. Oh. Gawin mo nang gusto mo. Pak. Pak. Oh, pag ganyan mo ito, pag ganyan mo ito sa taas, mababali na ito. Prak, kunin mo na ito. Gawin mo na. Pak. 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 Oh, ganun. Okay? Okay, isa pa, mabilis ha. Mabilis gawin natin. Sige. Para ito, para. Hawak, hawak.
Isa pa.
Oh, isa pa. Isa pa. Sir, wag, sir. Oh. Okay.